Ito na inaabangan mo, 500 pesos na sapatos, idol. Baka mamahalan ka pa dyan. And another one, 500 pesos lang talaga ang sapatos. 50% off naman dito sa Hoka Running. And next gen ni LeBron, naka 50 off na rin yan. GT Jump, special price na naka 60% off. Air Max na naka 50 off. Grabe yan, tol. Spotted. Sabrina naka 40 off. Grabe.
The king of intro is freaking back!
Yo, what's up YouTube, what's up mga tol, King of Intro is back and nandito tayo sa Circuit Mall Makati, particularly here dito sa Planet Sports ng Makati. Siyempre lumaban sila, no? Sa nakaraang vlog natin, nandun tayo sa may Binondo and this time Planet Sports dito sa Circuit Mall Makati and sale sila up to 60% off, plus meron silang mga special prices na nandyan na surprise talaga sa sobrang bagsak presyo. Bigyan ko na kayo ng hint, ang pinaka nakita ko dito bagsak presyo is nasa 500 pesos na sapatos. Yes, you heard it right. 500 pesos na sapatos lang yan. Pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na pindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo. Huwag na natin patagalin to, tol. Pasukin natin yung Planet Sports. Tara, let's do this. At pasukin na natin tong Planet Sports. Dito lang yan sa Circuit Mall Makati, idol. And napakalawak nitong Planet Sports store na to. Ayan, check this out, tol. Para siyang basketball court sa lawak at laki. Multiple brands din ang kinikerry dyan. Nike, Adidas, New Balance, Hoka, at meron din ditong Skechers, idol. Umpisahan na natin. 50% off agad dito sa Hoka na to, idol. Angas, solid na running shoes. Etong Hoka. Magkano na lang? Ayan, 4,897 na lang. Jordan shoes, meron din dito. Naka 50 off na yan, tol. Breads colorway, oh. Angas, no? Meron pa siyang air bubble dyan. At ang presyo is 3,697 na lang. Okay. Jordan Luka na naka 40% off yung almost triple white na colorway niya, idol. Icy Sole pa yan. 4,437. Collaboration naman to ng Kiss Stone. <laughs> Ayan, idol, oh. Oh, 2,697 na lang, Skechers X Stone. Oy, sa mga naghahanap naman ng Air Max na ganito, idol, classic Air Max, 4,737 na lang. Naka-sale na yan, tol. 40% off naman, naghahanap ka ng ano to, Airwalk, idol. Ayan, 1,077 na lang. No? Grabe, mura nun. 1,000 shoes. 50% off naman, naghahanap ka pa rin ng ganitong Airwalk, yung ganitong colorway. Angas ng silhouette materials niyan, idol. At ang presyo, <laughs> 797 lang from 1,595. Solid yun. Ito yung sinasabi kong special price.
Parang ano yan, no? Secret. Pero ayan, no? Grabe, 1.8 na lang to, idol, oh. New Balance 550. Special price again. Oy, ito medyo mabigat pero angas, no? Parang classic shoes, oh, ng NB, no? Ito yung mga dating pang-basketball, eh. Pero ngayon more on lifestyle sneakers na siya. Ayan. 5,000 pesos na lang from 10,295. Naka 60 off yun, ha. 30% off naman, naghanap ka ng solid running shoes na Diadora. Idol, ito, angas niya, no? No, magkano presyo? What? Ay, 1,2. 1,2 na lang. At kung LBJ naman ang hanap mo, idol, eto, oh, yung purple colorway na naka 50% off na. At ang presyo niya na yan, no, 5,337 na lang from 10,000 plus na SRP. Special price again, magkano yan? Bigay mo ng mura, 1,800 na lang, idol. Grabe yung New Balance. Special price na naman, Diadora, idol. No? Secret yun to, no? Hindi mo alam kung ilang percent ang ibibigay sa'yo, tol, no? Ng special price. At ito, grabe naman, 500 pesos na lang from 1,700 plus na SRP, 500 na lang. Okay, GT Cut na naka 50% off basketball shoes by Nike. Okay, magkano siya? 4,697 na lang. Angas nun, ha? From 9,300 SRP. 50% off. Ito, lightweight tong ganitong running shoes ng NB tol. Oh. Naka 50 off na yan. Huwag mong pakawalan, tol. 1,897 na lang from 3,795, no? 1,800 na lang, tol. Ito pa, special price again. Oy, Air Max, oh. Solid yan, no? Kikita nyo naman. Ganda ng colorway nito, ah. Medyo may pagka-off white. Ito, magkano? 4,000 pesos na lang. Oy, another one, Diadora, idol. Ito, medyo dark blue colorway lang siya. Special price pa rin. Magkano ibigay? 500 pesos. Solid, no? Ito yun. Wow. Oh, special price. Itong Cosmic Unity. Ganda, oh. Ganda ng design niya, no? Medyo unique lang, idol, no? Magkano presyo nitong Cosmic Unity? Yun, 4,197 na lang siya. From 8,395. Sulit yun, ha? 4,100 na lang, oh. Naka 50 off. Special price again. Dito, ito, ang ganda nito. Nagugustuhan ko tong Chuck Taylor na to, tol, oh. Ganda, grayish colorway with big, big logo C, no? 1,400 na lang, murang-mura. From 5,490. 1,400 na lang siya. Special price again. Ito is <laughs> GT Jump, no? Ito yung gusto ko dati. Nakita ko to first time sa Singapore pa, hindi pa na-release dito sa Pinas. Special price, tol. Magkano na lang to? Ganda, oh. Tignan mo naman yung technology niyan, tol. At ang presyo is 4,000 pesos na lang. From 9,895, 4,000 pesos. Bagsak na yun, idol. Bagsak presyo. Naghanap ka ng Jordan 38, meron dito. Naka 50 off na rin to. Itong black colorway, 5,900 na lang to. 5,997 to be exact. Oy. Grabe, no? Woo! Ano ba? Ayan, meron pa dito. Yung red colorway, meron din, tol. Oh. Oh, di ba? Angas din, no? Ayan yung presyo niya. Oh. 5,000 naman this one. Oh. Mas mahal itong ganitong colorway. Uy, sa naghahanap ng Air Force One. Ito solid na solid to. Oh. Ganda, oh. Suede yung swoosh niyan, idol, oh. Tapos tumbled leather yung silhouette materials niyan, tol. At ayan lang ang presyo niya, no? Okay, 4,1. Solid na yan, tol. 40% off sa naghahanap ng mga dunks. Ito, ang ganda rin, no? Mint, ma-mint green to, no? Light green. 4,137 na lang yan from 6,895 na SRP, tol. Sa mga naghahanap ng Luka, ito, ganda rin ng colorway na nun, tol. No, camo green, 40 off na. At ang presyo niyan is magkano na lang? 4,737 na lang yan, tol. San ka pa, no? Bagsakan na ang presyo dito. Special price again. 430 New Balance na running shoes, triple black. Ang lightweight niyan, tol. Halos wala ka nang dinada. Ayan, 1,800 lang to, oh. 1,800 lang. Another one, naka 50 off naman sa NB. NB, no? Tigo 1 plus, dami, tol. No? Solid. Ayan, no? 2,147 na lang from 4,295 na retail price, tol. 50% off sa naghahanap ng New Balance 480 na ganitong colorway. Parang pa-Boston ang datingan mo dito, tol. Ayan, no? Oh, 50 off na yan, tol. At ang presyo niyan, 2,747 na lang from 5,495, di ba? Okay, tapos ng men's lineup dito tayo sa pang women's, tol. Solid agad. Nakakita tayo ng Sabrina. Sabrina, may size test to, tol, ah. Yung Sabrina. Ayan, oh. Ganda nito, no? Yung pa-FEU colorway na Sabrina, naka 40 off dito. 4,137 na lang from 6,895 na retail price, tol. 4,000 plus lang, di ba? Ganda, oh. 50% off. Oh, 680 NB running. Magkano? 2,897 lang yan, tol. Saan ka pa, no? Pang women's na tong mapapakita natin, ha. Huarache meron dito. Special price. Ganda rin na to. Pang women's, tol. Ayan, bili mo yung misis mo, GF mo, 3,000 pesos na lang from 7,895.
50% off sa Hoka na to, idol. And 4747 lang. Grabe ka, Hoka, no? Nagbabagsak ka ng presyo. Oh, Jordan 3, 50 off yung retro, idol, no? Naka 50 off na yan, no? Oh, 5,997 lang yan from 11,800. Plus SRP special price, New Balance, meron din dito. Pwede kayong couple, meron din pang men's na ganito eh. Oh, magkano? 4,000 pesos from almost 10,000 retail price, no? Oh, special price pa rin. 1,800 na lang, idol. Grabe naman. Ito, ang ganda nito. Yung suede materials, tapos multicolor way pa. At ang presyo, ayan lang, idol. Oh. 4,000 pesos, no? Ayan pa. Oh, another one na Sabrina. 50% off naman sa naghahanap nitong Airwalk na ganito pang women's. 797 lang yan. Kamura naman ng Airwalk na yun, tol. Para ka lang kumain. O, ito. Air Max. Pang women's, 50 off na yan, tol. Presyo, 4,197 lang yan. Siyempre, no? Murang-mura. Another one na Airwalk pang women's. Ayan, 40% off. Magkano yun? Ayun, 1,077 na lang siya. Murang-mura na. New Balance, tol. No? <laughs> Talagang grabe ang lineup ng New Balance. 2147 lang to pang women's. Special price again, New Balance, oh, na lifestyle sneakers. Unique yung colorway. Solid at ang presyo is, hindi ko maaninag. <laughs> Ayun, tol. 4,000 pesos lang yan. So, hindi na natin maisa-isa. Napakarami ng sapatos dyan, idol, no? Pang women's, pang men's, multiple brands, Hoka, Nike, Skechers, Converse, at kung ano-ano pa. Kung magagawi ka dito sa Circuit Mall, kung mapapanood mo yung video na to, sumugod ka kaagad, tol, no? Till next vlog, peace out!